Hi guys, uh, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, andito naman si Kindness guys. Uh, andito ko sa loob ng Hakuyen Shop. And then, um, nag, ito ay mag-grocery ako guys. Then magkikita kami ng aking sister-in-law mamaya sa Costco. Ayan, so please po, samahan niyo lang po ako ngayon sa aking mga uh, eh, pagba-vlog ngayon. Ayan po. So, biglaan ito guys na nag-vlog ako kasi may i-share lang po ako sa inyo. <laughs> So, hindi masyadong malakas yung boses ni Kindness kasi nga nasa loob po tayo ng store. Alright? So, ayan guys, ang i-share ko po is ganito po. May nangyari po sa sandals ko. Ayan. So, buti na lang, uh, naputol po siya guys. Ayan, pakita ko lang po sa inyo. Ayan guys, oh, naputol siya. Yung sandal ni Kindness. Okay? Naputol po siya guys. Kaya, bumili ako ngayon ng bago. Pakita ko lang mamaya sa inyo lahat guys. Ito yung binili ni Kindness. So, nakabili. <laughs> Ito yung nangyari sa akin ngayon. So, buti na lang nangyari guys. Kasi nung papasok na ako dito, uh, naglalakad pa lang ako. Doon talaga ako mismo sa harap ng bintahan ng mga sandals. So, diba? Ang galing talaga ni Kindness. Tinawagan ko yung asawa ko. Ayan, sabi niya bumili ka na dyan. <laughs> Kaya ayan po guys ang nangyari sa sandal ni Kindness. Kaya bumili na ako ng pampalit kasi makapaalang ako guys. Mamalengke pa tayo. Okay, yan. Yan. So parang ano, hindi naman siya nasira guys. Oh, tingnan nyo, natanggal lang talaga siya guys. Yan po, oh. Ganyan oh. Natanggal lang siya dito sa gilid. Ayan. Favorite ko pa naman ito na sandal. Nag-give up na siya eh. Kasi sinagamit ko to sa dagat siguro kaya ganun. Okay. So ayan. Ito yung mga i-share ngayon ni Kindness guys. Bigla ang vlog ito ngayon. <laughs> At ano, dinala ko pa rin siya. Kasi pwede pa naman tong ano yun. Sayang kasi guys. Mahal, favorite ko kasi ito. Mahal ang bili ko nito ba. Okay. Tapos nakabili tuloy ako ng ano, bagong sandals. Yan. So ayan guys, ito yung binili ni Kindness oh. Okay, nakabili ako ng bagong shoes natin. Ayan po. So size S. Okay, at least may available pa. Agad kong ginamit para ano. Ayan, maganda naman din nabili ni Kindness. Buti na lang nag-sale guys ba. Ayan. <laughs> Grabe talaga experience ko guys. Nagulat talaga si Kindness. And then guys, dito ako ngayon sa Hakuyen Shop. Ayan o.
Bumili ako ng mga kagamitan. Tapos yung mga gamit ko sa kusina, papalitan ko guys eh. So dito lang ako kasi tag piso-piso lang siya. Mura lang. Yan, dito lahat. Okay. So bumili lang po ako ng mga importanteng kagamitan. Tsaka panggamit ko rin sa mga party. Yan po. Okay. Pumili na ako guys para, para hindi na pabalik-balik. Kahit hindi walang party, may mga reserba na ako sa bahay. Yan. So mag-ikot pa ako guys kasi may hinahanap pa ako. Yan guys, oh, nakikita na po nito. Tsaka matibay siya. Yan. Kunin natin guys. Magamit ko sa trabaho ito eh. Yan. Hello. Si Mickey Mouse. Okay. Bilhin natin. Alright guys. So, alis na po tayo. Bayaran na po natin to guys. Right guys, uh, tapos na po ako sa Queen Shop. Ayan, so dyan talaga ako guys, so nangyari. Naglakad ako papunta kasi dito. Ngayon, nagulat ako kasi nga po, muntik may magkabanggaan dito. Parang <laughs> naano yung paa ko, nagulat ako sa, ano, parang nag, na gumamit kasi ng ingay kanina. Ayan, medyo nagulo. <laughs> Nagulat ako guys, kaya yung paa ko, ay, Diyos ko, na-disgrasya. Buti na lang dito guys, yung Ilpas, bintahan ng mga sapatos. Kaya dito ako nakabili. Tsaka ako pumunta sa Queen Shop, okay? So, buti na lang. Lucky din ako guys kasi nga buti hindi pa ako nakapunta sa Costco. Yan. So, pupunta sana si Kindness ngayon sa Costco. Okay guys. So, very lucky si Kindness kasi nga nangyari yung aking, uh, naputol yung aking sandals is nandito po tayo ngayon sa mismong mga grocery store and then meron ding bintahan ng mga sapatos. Yan. So, silipin ko lang kung tapos na ba yung husband ko magpapogi. Nagpagupit kasi siya dito guys. Alright guys, at ito po ang nangyari sa sandals ni Kindness. Naputol na talaga siya. Ayan. At nakabili ako ng bago. <laughs> Bagong sandals, di ba? Mm-hmm. <laughs> Parang happy, no? <laughs> Okay guys, so malingki muna tayo ha. <laughs> Alright guys, uh, dito na kami guys. So konti lang naman ang pinamalingki ngayon ni Kindness kasi nga marami pa kaming stock ng doon sa ref namin eh. Mag-abot-abot na. Ayan, so may mga karne lang tayo. Then yung iba naman, gulay-gulay. And then pang pansit, ayan. And then dito naman kami banda guys kasi bibili ako ng, papalitan ko na po yung bago naming, uh, yung, yung luma namin, bago naman, sorry po. Yung luma namin na kawali eh, kasi nga dumidikit na po siya. So kailangan natin palitan.
Kita karni.
Yan. So, maghanap tayo guys na pwedeng pampalit.
Kaya lang barato oh.
So, maghanap na tayo na medyo mura lang.
Tama. Kaya parang labay na pambigayan oh.
Hmm. Maliit yata yan ah.
twenty-eight oh, may dako.
Walang ibang malaki. Parang mabenta yung malaki oh.
Wala.
Mas, mas gusto ko yung mas malaki kasi pag magluto ng yakisoba, may ano, twenty-eight lang yung ano nila. Wala yung malaki, no?
Hindi na tablet.
Oo, sa iba na lang na. Kasayang man. Mas gusto ko yung medyo mas malaki ba?
Tara.
Okay. Magtingin tayo dun sa Costco, baka meron din. Diba?
Napa rin dito?
Oo, meron man dun. So, wala ako guys kasi gusto ko yung malaki. Maliit kasi guys, oh. Hindi, magpansit ako niyan. Wala, apaw din. Alright, dito tayo banda. Yan guys, uh, busy-busy si Kindness ba, no? Alam mo yung nanay vlogger. So, hanap tayo ng, kuha tayo ng toothpaste guys. Nasa kabila yata. Nasa kabila. Ay, ito pala may kailangan ako dito eh. Para sa toilet natin. Saan ba yun? Yung pabango. Wala dito. Gamit ko sa ano, kusina guys. Wala tayong foam doon. Ito, kuha tayo nito. Ayan, ano ba maganda? Ito. Kulay-kulay pa ha. Alin ba? fifty-seven yan. Dito tayo. Kasi parang mas ano siya. Try natin to. Tsaka ito. Try ko. Try natin to guys. Dalawa bilhin. O diba nahulog pa. <laughs> Ay nako, Kindness. Guys, tignan niyo po oh, bongga. Ang ginagamit ni Kindness na toothpaste. Naka-sale po siya guys. Tapos malaki po ito. Yan oh, oh, piso na lang. Ang presyo nito guys, kapag malaki, nasa mga uh, <clears throat> kasama ng tax, mga three hundred yen. Ito is one hundred mahigit na lang guys oh. Wow. Mukhang bilhin ko na lahat ito kasi mura lang siya. Hmm. No, oh, bilhin ko na lang to guys. Kasi mahal to eh. Bilhin ko na lang lahat.
Hmm.
Piso lang.
Sige na.
ninety-seven yen, no? Mas malaki pa.
Yan sila palit-palit ko.
Diba? Sama ko na to. <laughs> Yan. Diba guys? Oh. Ay, piso lang guys ang toothpaste ni Kindness. Diba? Panalo. Ay, at least ilang buwan hindi ako magbili ng toothpaste guys. Kasi piso lang siya. Diba? Huh? Ang original price ito, mahal to eh. Okay. Alright. Let's go.
Ayan guys, uh, halos kompleto na po yung ating grocery. Ayan po. So dalawa na yung mask ko guys na binili kasi sa work ko. And then mura lang po siya guys. Kasi nga, nag, ano sila ngayon eh, grabe ang sale nila. Dalawa ang bibilhin mo. Halos kalahati na yung price ang na wala. So dalawa na po ang binili ni Kindness guys. Alright? Ayan po. Sa mga personal needs, conditioner, ganyan lang po. Para ano na, hindi na pabalik-balik. Tsaka ito yung gusto ko dito kasi mas mura po dito mamalengke. Alright? So bayaran na natin to guys. Ayan guys, uh, pauwi na po tayo. So yun po mga na-share ni Kindness guys. So nabigla yung ano ko guys, bigla ang vlog to. <laughs> Kasi natawa talaga ako guys na alam mo yung magulat, magulat, magulatin kasi si Kindness guys ba na biglang may, may lakas na sirena na narinig ko kanina kasi akala ko nga magbanggaan. Yun po, nangyari. Yung tsinelas ko naman ang nadali guys. Pastilan talaga yung favorite ko pa. Kaya lang, ano, tinignan ng asawa ko, kailangan dikit lang pala, glow lang daw kasi natanggal lang siya sa gilid. Hindi talaga yung nasira yung ano niya. Ayan. Pero sayang kasi guys, kasi mahal yung bili ko ba? <laughs> Di ba? Favorite ko kasi din yun. Tsaka maganda talaga gamitin sa paa. Yan. Yun nga lang, nakagastos ako ng wala sa oras guys. Pero okay lang. Gusto ko rin naman yung na sandals kasi magaan. Tsaka naka-sale kasi nga po, mag next month, malamig na po ang panahon sa Japan. Alright, so ngayon guys is, diretsuhin ko na itong pag-vlog guys kasi makikita ko ng, makikita kami ng sister-in-law ko. So pupunta kami sa Costco, ayan. So ganun pa rin guys, hanap na hanap namin bigas rin po. Kung may makita akong bigas ngayon, yan. So thirty kilos po yung bibili ni Kindness ngayon kung meron man sakali, okay? So samahan niyo pa ulit guys sa aking pag-grocery ngayon. Ayan, so ulitin ko lang po. Ah, kahit minala si Kindness sa sandals ko habang sa, ang ganda pa ng lakad ko guys. Tapos bigla pa lang, uy, ganun. Pero naging lucky naman, sinwerte naman tayo guys kasi marami tayong nabili ngayon na sale. Ayan, yung mask ko, naka buy one take one. And then yung higit sa lahat yung toothpaste guys. Ayan, so ang laki na natipid ni Kindness kasi tag piso na lang, okay? Ayan. <laughs> Right guys, andito na po tayo ngayon sa Costco. Okay. So, lapang naman ito ngayon guys. Naghihintay po yung aking sister-in-law sa labas po ng entrance. Okay. Ayun na. Sa ano, sa sa mga sa mga in-check, ano daw ni kanang isa na?
Hindi ko.
No?
Nindot. Pero wine ni siya.
Unsa ni siya, wine?
Mura. Both.
Cute no?
Wine siya kay liquor.
Oo nga.
Walang ano, ano raw? four thousand six hundred ninety-eight yen.
Mogo.
Oh. Matagbo, maputag panit anit oy. <laughs> Guys, bili tayo na ang buko, oh. Maganda to guys kasi diretso na. Yan, diretso na natin ito kasi may butas na siya. Okay. Yan. Aking sister-in-law, bibili ng... Ano bili mo sis? Rambutan? <laughs> Asa na? Kita siya?
Igawas na.
Rambutan ba no? Asa ka ni siya no? Asa na ka na rambutan?
Ore?
Dili na siya Philippines no?
Dili. Dili man, wala man.
Oh.
Lami, lami lagi.
Bago sila. Parang masarap tignan. Yes. Ano to? Apple? Apple upside down cake. Ay, wow. Colorful.
Ba.
Colorful ang donut. Oh. Color violet. Tamis naman. Hmm. No? Kira no? Yan guys, naka, naguguluhan na naman si Kindness. Ito rin, oh, marami. Oh. Tamis yarn. <laughs>
Kita kira.
Ganda.
Eh, apa?
Ha?
One eight siguro.
Pila lang at
Dugay kay mahurot.
One, one nine,
Dugay kay mahurot na.
One nine?
one eight, one nine, no? One nine, one eight.
Oh, one nine.
Hmm.
Wala na diri mo aging? Ah, diri.
Kana oh, itlog diya og kuan.
<laughs> Kana takan dua.
Blue ako, blue.
Gede lang, nasa lang.
Wa po niya napalit mga ano tiyo karne.
Gani, oh.
Unuran pod ba di lang kaingon na ribs lang
Gani.
Kaning galing sa sago lang niya oh, diri na.
jud siya. Unsa man? Asa to lang. Lahi to imo ate.
Wala na paliton?
Wala, nara di ako aya.
Oh, pila na dito. Para unahan doon lang to. Unahin lang ni. Jadi okay na na.
Alright guys, at syempre nandito naman po tayo ngayon sa food court ng Costco at syempre take out lang pong ginawa ko dyan guys. Uh, binili ko po yan dahil chicken po siya at fried potato po. Ayan, so maraming laman po guys. Parang jumbo po yan. Yan. Napakita niyo po guys, halos mga tatlong tao, apat na tao pwedeng kumain yan. Pasalubong ko po guys sa aking unika iha dahil favorite niya po yan.
And then, syempre, uh, hindi rin patatalo yung aking husband guys. Favorite niya rin po dyan. Dahil mura lang po yan guys, may set na po siya na unlimited drinks. Tapos yung kanyang palaman din is unlimited din po. Kaya kung napansin niyo po, nag-uumapaw talaga ang kanyang uh, palaman mismo sa tinapay. Alright, uh, tapos na po tayo dyan guys mismo sa loob ng Costco. And then, yan po, ipakita ko naman po ang cart mismo ng aking sister-in-law. So, hindi lang po sa mga grocery para sa gamit sa bahay at mga ulam, meron din pong pang food trip po talaga guys. May pizza, lechon manok, tinapay at iba pa. Alright?
Right guys, tapos na po kaming ano, bumili dito, o diba? So ganito lang yung ano namin guys, kapag Sabado wala kaming work, so gala-gala. Ayan, pag Linggo naman, ayan guys, yung time namin na mamalengke. Yan po. So wala naman kaming lakad ng Sabado, Sab Sabado pa lang na mamalengke na kami. Yan po guys. So habol-habol si, si Kindness. So ngayon guys, uh, kahit uh, minalas ako sa sandals ko, pero naswerte naman guys kasi marami nga akong nabili na sale din sa aking pamamalengke. So naka-discount rin, ta rin tayo guys kahit nakabili ako ng sandals, pero kahit papano naka-sale naman yung sandals natin, okay? Yan po. So at at uh, tigil sa lahat, uh, nagkasama kami ng aking sister-in-law, ayan. So kasi bihira lang din kasi sila pumupunta dito guys. Yun po yung isa sa mga uh, ginagawa namin kasi may yearly kasi may binabayad yung membership card dito. So sayang naman kasi kung bihira lang sila pumupunta. Kaya minsan ako lang yung bumibili, bumibili dito kung ano lang ipabili nila. So ngayon, sumama sila kasi mas marami silang gustong <laughs> bilhin. Okay? Ayan po guys. Kaya ayan, minsan, paminsan-minsan, mga nagki-crave na mga ano, bili naman ng pizza, kung ano-ano talaga. Basta lang, ano, uh, yung parang food trip ba guys, yung pagkakinabukasan, trabaho, minsan di na magluluto. Yun po guys. Alright, so tapos na tayo guys sa pamamalengke po. At ako muna yung magpapaalam. Thank you talaga guys. Na, ano to? Uh, ito yung vlog ko ngayon na biglaan eh, di ba? <laughs> Kasi walang na-excite lang ako, na shinare ko lang talaga yung nangyari sa ano ko, sa sandals ko po, na ganun nga po, <laughs> naputol. Ayan, so thank you for watching po. Bye guys! Domo arigatou gozaimasu!